Nakikita ng aming mga kapitbahay ang aming magandang bahay at iniisip nila maayos kami. Hindi nila alam na isang sira ng kotse na lang kami mula sa kalamidad sa pananalapi. Ako ay ngumingiti sa neighborhood barbecue habang kinakalkula sa isip kung aling bill ang maaari naming bayaran ng huli sa buwang ito. Gumagawa kami ng mga dahilan kung bakit hindi kami makakasali sa mga plano sa bakasyon o mamahaling hapunan. Abala kami o may mga plano kami sa pamilya, ang totoo ay pinipili namin sa pagitan ng groceries at pera ng gas. Ang mga kasinungalingan ay mapait ngunit pinoprotektahan ang aming dangal. Tinanong ng aking anak na babae kung bakit ang kanyang mga kaibigan ay nakakakuha ng mga bagong telepono at kami hindi. Sinabi ko sa kanya na pinahahalagahan namin ang mga karanasan kaysa mga bagay, ngunit talagang na-max out na kami sa credit card. Nagsisimula na siyang makakita sa aming maingat na itinayong mga kasinungalingan. Ang aking asawa ay gumugugol ng oras sa pagkupon upang makatipid ng dalawampung dolyar sa groceries. Itinatago niya ang mga kupon kapag bumibisita ang mga kapitbahay, nahihiyang malalaman nila kung gaano kahigpit ang mga bagay. Ang aming pantry ay mukhang puno, ngunit ito ay lahat ng estratehikong pamimili. Nagmamaneho ako ng aking sampung taong gulang na sedan na nagdarasal na hindi ito masira. Ang isang pangunahing pag-aayos ay nangangahulugang pagpili sa pagitan ng kotse at aming pagbabayad ng mortgage. Ang bawat kakaibang ingay ay pumupuno sa akin ng takot tungkol sa aming marupok na financial house of cards. Kailangan ng aking anak na lalaki ng braces, ngunit ang aming dental insurance ay bahagya lamang sumasakop. Ipinagpapaliban namin ito, sinasabi sa kanya na hindi ito ang tamang oras. Ang totoo ay hindi namin kayang bayaran ang three thousand dollars na copay ngayon. Ang mga kapitbahay ay nagpaplano ng summer trip sa Europa. Kami ay nagpaplano kung aling utility ang maaari naming laktawan sa buwang ito. Nag-uusap sila tungkol sa mga museo sa Paris habang kinakalkula ko kung kaya naming bayaran ang water bill. Natagpuan ako ng aking asawa na umiiyak sa garahe dahil sa pitumumpung dolyar na pagtatantya ng pag-aayos ng kotse. Ang maliit na halagang iyon ay pakiramdam na hindi malulutas. Bumagsak ang prinsa at ang lahat ng nakatagong stress ay dumaloy sa mga luha. Nagkaroon kami ng aming unang tapat na usapin tungkol sa pera ng gabing iyon. Wala nang pagpapanggap, wala nang pagtatago. Ang katotohanan tungkol sa credit card debt, ang mga payday loan, ang patuloy na pangamba sa pananalapi na aming daladala ng mag-isa. Ang aking mentor na si James ay aking dating kasamahan sa pagtuturo. Napansin niya na palagi akong nagbaon ng tanghalian habang ang iba ay kumakain sa labas. Ang pakikibaka ng teacher ay totoo, sabi niya. Nandoon din siya bago niya natagpuan ang isa pang paraan. Ipinaliwanag ni James na ang mga sweldo ng teacher ay idinisenyo para sa kaligtasan, hindi pagbuo ng kayamanan. Ang iyong degree ay mahalaga, ngunit ikinakalakal mo ang oras para sa pera. Kailangan mo ng mga asset na nagtatrabaho habang ikaw ay natutulog.
Itinuro niya sa akin ang tungkol sa paggawa ng online course gamit ang aking mga kasanayan sa pagtuturo. Maaari akong maabot ang libo-libo sa halip na tatlumpung mag-aaral ng sabay-sabay. Ang aking kadalubhasaan ay mahalaga lampas sa mga pader ng silid-aralan. Ang aking unang online course ay kumita ng dalawang libong dolyar sa isang buwan. Higit pa sa aking mga side job sa pagtuturo na pinagsama. Sa wakas ay binabayaran na ako para sa aking kadalubhasaan, hindi lamang sa aking oras. Lumikha kami ng isang tunay na budget ng magkasama sa unang pagkakataon. Wala nang paghuhula, wala nang pagtatago. Ang bawat dolyar ay may layunin at kami ay nagtatrabaho bilang isang koponan patungo sa kalayaan. Binayaran namin ang aming unang credit card ng ganap. Ang panonood ng balanse na yon na maging zero ay mas maganda kaysa sa anumang sweldo na natanggap ko. Ang mga kadena ng utang ay nagsisimula ng masira. Ang aking online course business ay lumago sa maraming paksa. Nag-empleyo ako ng ibang mga guro upang tumulong sa paglikha ng nilalaman. Kami ay nagtatayo ng isang imperyo sa edukasyon sa halip na mabuhay lamang mula sa isang sweldo hanggang sa susunod. Itinayo namin ang aming emergency fund sa tatlong buwan ng mga gastos. Ang patuloy na pagkabalisa tungkol sa mga pag-aayos ng kotse o mga bayarin sa medical ay nagsimulang kumupas. Ang tunay na seguridad ay pakiramdam na ganap na naiiba mula sa pagpapanggap na secure. Nakuha ng aking anak na babae ang mga brace na kailangan niya. Ang pagtingin sa kanyang kumpiyansang ngiti ay nagkakahalaga ng higit sa anumang material na pag-aari. Sa wakas ay nagbibigay na kami sa halip na nagpapanggap lamang. Sinimulan naming aktwal na tanggapin ang mga imbitasyon sa kapitbahay sa halip na gumawa ng mga dahilan. Ang kalayaan na sabihin ang nang walang pagkabalisa sa pananalapi ay isang pakiramdam na halos nakalimutan ko na umiiral. Binawasan ko ang aking mga oras ng pagtuturo upang tumuon sa aking negosyo. Ang takot ay totoo, ngunit ang kaguluhan ng pagbuo ng isang bagay na pagmamay-ari ay hindi kapani-paniwalang nagpapalakas. Ako ay naging isang educator-entrepreneur. Ang kita ng aming negosyo ay lumampas sa aking sweldo sa pagtuturo. Binayaran namin ang lahat ng aming utang, bawat credit card, bawat pautang. Ang bigat na durog sa amin sa loob ng mga taon ay sa wakas ganap na nawala. Bumili kami ng isang maaasahang kotse ng walang pagkabalisa tungkol sa mga pagbabayad. Ang kalayaan mula sa patuloy na pagkabalisa sa pagkasira ay pakiramdam na isang pisikal na bigat na inalis mula sa aking mga balikat. Ang tunay na seguridad ay nagbabago ng lahat. Ang aking asawa ay tumigil sa pagkopon dahil sa desperasyon at nagsimula sa pamamagitan ng pagpili. Ang paglipat mula sa kaligtasan tungo sa pag-optimize ay pakiramdam na hindi kapani-paniwalang nagpapalakas. Kami ay namamahala ng kayamanan sa halip na pamahalaan ang kakulangan.
Sinimulan naming magturo ng financial literacy class sa aming simbahan. Ang bawat pamilya na aming tinulungan na makatakas sa nakatagong pakikibaka ay pakiramdam na nagpapagaling ng isa pang piraso ng aming sariling masakit na nakaraan. Ang aming mga anak ay naiintindihan na ang pera sa isang malusog na paraan ngayon. Nakikita nila ito bilang isang tool para sa pagbuo, hindi isang bagay na matakot o itago. Ang psychological shift ay nangyari ng natural sa pamamagitan ng aming pagbabagong anyo. Namuhunan kami sa aming unang rental property. Ang guro na isang emergency lamang mula sa kalamidad ay ngayon nagmamay-ari ng real estate. Ang pagbabagong anyo ay pakiramdam na hindi kapani-paniwala sa ilang araw. Ngayon ay nakikipagsosyo ako kay James sa mga proyekto sa edukasyon. Ang mag-aaral ay naging isang kasamahan at kaibigan. Sinasabi niya na nagtuturo ako ng may higit na empathy dahil naaalala ko ang pakikibaka. Kinuha namin ang aming unang tunay na bakasyon ng pamilya sa loob ng walong taon. Walang pagkabalisa sa budget, walang pagkabalisa sa credit card. Lamang beach, tawanan, at pagiging magkasama. Ang kalayaan sa pananalapi ay lasang hangin at kapayapaan. Nagtuturo pa rin ako dahil mahal ko ito, hindi dahil kailangan ko. Ang kalayaan na pumili ay nagbabago ng lahat tungkol sa trabaho. Ang passion ay pumapalit sa desperasyon sa silid-aralan. Ang aming emergency fund ay ngayon anim na buwan ng mga gastos. Ang patuloy na background na pagkabalisa tungkol sa paano kung ay pinalitan ng tahimik na kumpiyansa. Maaari na naming hawakan ang mga emergency ngayon. Sinimulan namin ang mga college fund para sa parehong anak. Ang generational cycle ng stress sa pananalapi ay nagtatapos sa kanila. Magkakaroon sila ng mga oportunidad na maaari lamang naming pangarap sa kanilang edad. Ang aking negosyo ay ngayon ay nag-empleyo ng ibang mga guro na naghahanap ng kalayaan sa pananalapi. Ang bawat pag-upa ay pakiramdam na paghila ng isang tao mula sa pakikibaka na alam ko ng mabuti. Kami ay nagtatayo ng ibang uri ng ekonomiya sa edukasyon. Ang mga kapitbahay ay iniisip pa rin kaming maayos, ngunit ngayon ito ay totoo. Ang pagkakaiba ay hindi na kami nagtatago ng pakikibaka, kami ay nagtatayo ng tunay na seguridad at kasaganaan para sa aming pamilya. Nagmamaneho pa rin ako ng isang mas lumang kotse sa pamamagitan ng pagpili ngayon. Ang pagkakaiba ay ito ay isang desisyon, hindi isang limitasyon. Ang dating simbolo ng pakikibaka ay ngayon isang simbolo ng matalinong mga pagpipilian sa pananalapi. Ang guro na isang emergency lamang mula sa kalamidad ay natutunan na ang tunay na kayamanan ay hindi tungkol sa mga itsura, ito ay tungkol sa seguridad, kalayaan, at pagsira ng mga generational cycle ng takot sa pananalapi.
Ipinagdiriwang namin ang maliliit na tagumpay sa pananalapi ng hayagan ngayon. Bawat bayad na bill, bawat pamumuhunan, bawat milestone sa pagtitipid ay pakiramdam na panalo ng koponan. Ang pera ay hindi na aming kaaway kundi aming tool. Ang patuloy na background na pagkabalisa ay pinalitan ng tahimik na kumpiyansa. Hindi na lamang kami nakaligtas, kami ay nagtatayo, lumalago, at lumilikha ng isang pamana para sa aming mga anak. Ngayon kapag iniisip ng aking mga kapitbahay kaming maayos, tama sila. Ngunit ang maayos ay nagmumula sa tunay na seguridad, hindi maingat na pagtatago. Ang bahay ay mukhang pareho, ngunit ang pundasyon ay ngayon ay hindi matitinag.